Hmm. La.
Luto naman tayo ng ating ulam mga idol. Ah, meron nga pala akong pinakas dito at saka takway at saka puso. Nakakidkid nga po pala ako ng gata dyan at saka talbos ng kamote. Ito naman yung ating ulamin mga idol. Tingnan niyo po yan mga idol kung paano ako magluto ng ating laswa. Laswa-laswa lang muna tayo mga idol kasi <laughs> nakakasawa naman yung manok at saka baboy. Ihiwa ko lang yan ng ganyan kali kaliit yung ating puso mga idol. Nasa depende po yan sa inyo kung paano kamo maghiwa ng puso. Basta ako ganyan ang kaliit yung aking diskarte sa paggayat ng puso. At pagkatapos nga palang ginayat yan ay maglagay ako ng asin. Tapos yung pigain po muna natin, lamas-lamasin po natin ng parang naglamas-lamas lang ng katabi mo pag uh, gabi. <laughs> Kasi pag hindi po natin linamas ng mga idol at saka pigaan, mapakla po yan. Kunin lang po natin yung sarili niyang sabaw. Pag hindi nyo po nakuha yan, wala pong lasa dyan. Nagpainit lang po ako ng mantika dyan at naggisa ako ng bawang at saka sibuyas. Igisa lang po natin yan hanggang lumabas yung kanyang aroma. At saka lagyan pa natin ng kamatis yan kasi masarap pag may kamatis yung ating ginataan. Shout out nga pala dyan kay John Ray Lintiha at shout out kay Mandado Lairin Diaz, Jesus Laudato, Pro Maximum Security Agency sa Diwod, Halaor, Haidam, O I C Bernisto. Shout out po dyan sa inyo mga idol. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. From Calinog po yan sila lahat mga idol. At pagkatapos nga pala nagisa dyan ay naglagay na ako ng ating munggo. Hindi ko na pinakita kanina kung paano ko pinakuluan yung munggo. Kahit magpakulo na lang ng munggo, ituturo ko pa sa inyo. <laughs> Dinagdagan ko na nga ng bitsin dyan, magic sarap at saka asin. Saka linagay ko na yung ating puso na ginayat kanina. Yung ating ulo ng lison nga pala, inihaw ko dyan. Pagkatapos kong inihaw at agad ko namang hinugasan kasi pag hindi mo hinugasan yan, maraming abo na <laughs> nakadukot dyan. Ah. Hmm, intindihan yung dubla ko na nung napagmakal ko dyan. <laughs> At pagkalipas ng ten minutes na pinakuluan ko yung ating puso, inilagay ko na yung ating ulo ng lison. Kunti lang nga pala yung asin yung linagay ko yan kanina kasi parang maalat yung ating ulo ng lison. Pinakuluan ko lang yan ng mga five minutes. Saka linagay ko na yung ating takway na walang kamatayan. Ah, long distance, ah, long distance relationship. <laughs> February fourteen na po. Maganda-handa na po kayo. <laughs> May mangyayari na po na hindi maganda sa inyo. <laughs> Ilang araw na lang, February fourteen na, bahala na kayo dyan. <laughs> <laughs> Yan yung palagi ang sinasabi ko. <laughs> Shout out din sa may-ari ng mga katubuhan, kamaisan, kasagingan. Bantayan nyo na po yung inyong pananim sa February fourteen kasi pag uh, darating ng fifteen, kahit uh, tingnan nyo, marami nang sira yan. <laughs>
Kain tayo mga idol. Meron ako ditong pinakas nga linuto ah. Dang puso, saka okra, takway, talbos ng kamote, saka munggo, ginataan mga idol. Kampiyon to. Hmm? Sabaw lang mga idol, ulam na to. Kain tayo. Amin. Tak mga idol. Hmm. Ito na naman yung takway na hindi pinutol ah. Hmm, dito to. <laughs> Hmm. Nan, haba oh. Hmm. Ah. Wapo. Hmm. Hmm. Ulo ng lison mga idol. Ah. Hmm. Kain ka. Sabad ka na. Kain po tayo mga idol. Sarap ulam natin.
Mm. Kampiyon yung ulo kalisod. Ay, thank you Lord. Busog na po ako mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye.